Magandang gabi mga kadiskarte. Ayan. Hustling tayo ngayong gabi. Ito yung dala nating unit, yung kay Buddy. Ayos oh, merong running lights oh. Ang ganda, di ba? Ah, parada lang tayo dito sa labas ng C Y. Sinihintay natin si Buddy, yung kapartner natin na nag-ayos ng dokumento. Ah, tingnan lang muna natin yung truck ni Buddy. Extra lang kasi ako dito eh. May lakad kasi si Buddy. Ayan. Shout out sa'yo, Buddy.